Hello mga guys, for today's video mga guys ay mag magbilin tayo ng pera dito mga guys no sa aking dinaanan mga guys. So mga guys, so makikita nyo mga guys dito, nandito mga guys no, at may sticker ako mga guys na pinakamagandang sticker mga guys. Ito si yan ang kuan ko mga guys, Wahahay Vlog mga guys no, yan sticker at sobrang pogi ko talaga mga guys. At mag magbilin tayo ng pera dito mga guys no, na one hundred pesos mga guys. Kung makikita nyo mga guys ay dito ako sa daan mga guys no. Ito may saging at saka may biga. Ayan mga guys, kung makita nyo mga guys. At dito mga guys may sagbot mga guys. So mga guys, so ilalagay ko to dito. At kung merong makakita nito mga guys na aking followers ay paki-video naman at kung paki-picture naman mga guys. Dito ko to ilalagay mga guys no. Dito mga guys, kung makikita nyo mga guys. Ayan mga guys, ayan mga guys. Tingnan nyo mabuti mga guys no. So nakita na yan mga guys. So Wahahay Vlog ito mga guys no, Wahahay Vlog sticker. Sa mga followers ko na solid dyan, so makikita nyo to mga guys. So dito ko to ilalagay mga guys nyo. Ayan mga guys no, may nakalagay dyan no. So good luck sa makakita nito mga guys no. Kung makikita kayo, please picturean ninyo para makuha mga guys, manindot mga guys. Picturean niyo mga guys kay legit gini mga guys. Ibilin ako diri mga guys ang kwarta. So sa mga followers nako diha, palihog na lang ko og video ninyo no. Palihog lang ko video ninyo sa akuang gibilin diri nga kwarta. So good luck sa makakita diha. Daghang salamat.
A few moments later.
Nana pagi po sa wahay o na ako sa gibiling kwarta. Ako atoon diri ra ka. Oh. Kay layo to.
Oh, mao to ang katong
O sige, aris ako. Asa man dugoy ni dapit? Murag diri man dugoy ni dapit. Naa man oh. Eh, mao man dapita. Lag mao gini ba? Ah, mao gyud. La, mao gini ba na saging? Na gabi, na dahon. Mao gini kina may sticker. Ako tan-awon di. Hala, sticker may niwala ay naa. Hala, asa dug kwarta na unahan gid ko ba? Ah, so, so, wahay. Sunod lang wahay. Bibidyo ko wahay kay ingon ka ko wahay bidyuhan basta kasi makauna niya. Naunhan ko wahay di. Mao ni wahay sticker lang ko wahay. So salamat lang ani wahay kay may laman pod na ako sticker.
Two hours later.
Hala, dalawa po ng mga followers ni wahay. Oy, naunhan man ko. Sus, unhan gid ko. Naunhan man ta. Okay ra ay sticker bitaw.
bahala. Basta na sticker ah.
Oh.
Di, bahala to dalo bitaw to kawahay bitaw ah.
So, wahay. Kon wahay sticker man naman ko diri wahay to. Amo tag video da akong kauban rin tan-on ta ganiha wahay to.
Nindot man pa jud unta guys.
Bye bye wahay. Salamat. Wa gyud mi nakuha ang kwarta.